So, naa na ta, mga amigo, mga amiga, welcome back sa atong channel. Welcome back. Sana dili mo magsawang magsuporta sa atong channel. So, let's start vlogging. Chararat! <laughs> Hello, mga amigo, mga amiga. Good morning, good morning, and welcome back sa atong channel. So karon, mga amigo, mga amiga, is daghan unta tag himuon karon kay death anniversary sa akong papang and then death anniversary po sa akong lulo. So akong lulo, papa sa akong papa. So natunong gyud nga ang ilahang anniversary or ang ilahang pagkamatay is January 25 gyud. So dungan jud sila. So wala sila nagdungan og year, pero ang date lang ang nadungan. So mao na siya nga di gid namo makalimtan ang January 25 nga mag-celebrate mi, pero kanilaging kamingaw nato, mga amigo, mga amiga, so wala tay halos ihanda tungod kay mingaw ang ating bulsa. So naisipan naming magkapatid, kaming dalawa lang dito sa Ipil. So basta lang magkuan-kuan lang mi, magkita-kita, pero nagplano unta siya nga moadto siya sa amoa, moadto siya sa akong papa jud, pero wala siya sa lubong sa akong papa, I mean, pero wala siya nakadayon. So wala ko kabalo kung unsay atong ganap today kay ang among plano is moadto unta mig dagat tungod kay brown out whole day. So wala ko kabalo kung sa imong himuon kay mingaw lagi and then dunay gibati ang inyong lola. So minaw-minaw lang taron sa unsay ganap today. Okay? Okay, dere mi ni Hantong. Gingging.
Ito ba silingan natin, Jingjing?
Jingjing. Pakita.
Number ni Banji. No? No?
Kita na mo palit. Kita na mo palit.
Pansit?
Pag-hi po mo siya sa akong vlog. Hello, hello, hello. Ay,
Siya mo daw.
Oh, jiba jiba. Kainan na itits. Kainan na itits.
Bang kani pa?
Okay, kainan na. Kainan na itits.
Ano yung bulalo niya? Wala.
Oh, na? So, nahuman ang og kaon ang person.
Oh, no man man. Uy, sa naman.
Si Torang sponsor, oh. Torang sponsor.
Dili, sponsor.
Ah. Okay. Thank you sa sponsor. Ah. So, naka-death anniversary mi sa iyang lolo. Tungod niya. Oh, mingaw unta ang amo ang selebrasyon. Pero tungod niya, gidala mi niya diri. Ah, di ba? So, ang death anniversary. Uy, kita na lang man din nabilin.
Nawa, abot na ano. Abot yung bante na human.
Anong nangyari? Anong nangyari dito? Hanggang ngayon hindi pa bumalik ang kuryente. Ano ba yan? Ano ba yan? Unsa na oras kay?
7:17.
Ah, 7 na. Di ba yung ingon alas 6 daw, be? Oh, balik lang alas 6. Hello. Grabe mang paantos. Char. Okay, shout out, shout out. Kay mauni ang ganap sa mua sa 2020, 2025. January 25, death anniversary sa akong papa and sa akong lolo. So nami ngit-ngit kay mi dire. Sige, sige, sige. Ngit-ngit pa kayo, mga amigo, mga amiga. Oo, lakaw na punta, ato na punta kabalasan. Lakaw-lakaw na to na itong mga tiil dito. Tanaw na to ni mga kuan. Mga gibati sa mga kauyok-uyukan. Okay, let's go. Oh, ta paingon na mo hayag. Gyud di gyud makita.
So, vlogger oy.
Kung honor pa na.
<laughs> The Bontard is so very guwapa. Wala, nindot kay ito ilang kuha ni Manang gahapon. Oy, view. Pakuyog din ako itong Manang.
Okay, mga amigo, mga amiga, naa na po ta diri aning beach kay para maglakaw-lakaw ta aning kabalasan para mawala sa mga kabikugan o unsa pa dinha. So nindot kayo sayo kayo mi nigikan mi 4:30, no? 4:30 mi nigikan kay para jud masulit namo ang walking walking sa kabalasan para mawala ang atong mga sakit sa kauyukan. <laughs> Okay, let's go, mga amigo, mga amiga. Let's go. Magsisi. Good. Ara. Oh, nangaon na ang mga wakwak. Mao lang na among simple nga handaan, mao na siya. Oh, nara. Dayon wa pa naluto among karne nga sugba, tora dito oh. Tora, tora. Hilaw pa na dyan.
Life come what may.
Ara.
Together we shine in every way. Friends around.
Okay, going mi sa Stone Hills, mga amigo, mga amiga. Okay, going mi sa Stone Hills. Dito i-celebrate ang birthday ni Sham Sham. Okay. Gi-invite na ko akong self, mga amigo, mga amiga. Okay, dayon. Mulingkod lang mi sa atbang dayon kung mga tana sila anong naaman mo diri ay nag-order-order lang gud mi.
Kasi di ma-feel.
Oh, basta ding maapil og bayad. <laughs> Charot. Okay, let's go, mga amigo, mga amiga. Oh, naabot na mi diri.
What a beautiful day with the ones I love.
There's a
I'll always stay living my best life. Come what may.
We shine in every way.
Mingaw. Ayaw ba kay aron di ko maka-copyright. Mao na ang birthday celebrant. Happy birthday, Sham. Ah. O, diba? Start eating na. Murag mingaw man, murag wala kay mi nag-ilog rong panahon na. Okay. Rest uy, pangagdapod mo na ang dapita. Oy, oy, oy.
Happy birthday, clap your hands. Happy birthday, take a stand.
Yan naman. Yan naman.
Happy
Bawal baka wala na makabantay ano.
Oh, nindot kayo ang cake.
Birthday, hear the sound. Happy birthday, happy birthday, let's all shout. Happy birthday, happy birthday, no doubt.